Putang ina.
Sira ulo.
Gago!
Pretty little baby. Pretty little baby.
Subhanallah, sanu.
Skies are gone.
Together again.
The gray skies are gone.
Buti nga. Weather, weather lang yan. Kita mo yung nagpakulong sa amin ni Bong Revilla? Ayun. Init na init na rin sa kulungan niya. <laughs> Buti nga.
Sir Discaya, sa dami-dami mong binanggit na pangalan na kongresista, isa lang tanong ko, Senador, meron ba?
Your Honor, wala po.
Safe ka na. Safe ka na. Safe ka na. Safe ka na. Safe, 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 safe ka na. Safe, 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 safe ka na.
5.4 billion di umano. Wala pang 1% ng kabuuang pondo na sinasabi ng Pangulo sa flood control. Wala akong kinalaman sa pag-identify, paggawa ng program of work. Pero ang nakuha niya
20. Paragraph 20. Huwag kang magmamadali kung ano yung nakasulat, yun ang babasahin mo. 20. Paragraph 20.
Nagiging issue ang honesty ngayon.
Ayon sa kasulatan, ayon sa mga nakaraan, ayon sa mga nangyayari noon at sa nangyayari ngayon, tayong mga Pilipino raw ay may ugaling magnanakaw. Mula
Hindi dapat
Huwag kang magmamadali kung ano yung nakasulat, yun ang babasahin mo. Huwag kang magmamadali kung ano yung nakasulat, yun ang babasahin mo.
Samo.
Magnanakaw ay mapagsamantala, magaling magkunwari, madaling makilala, balat kayo ang magnanakaw.
Ilang ulit na bang iniiwasan ka? Di na.
Basta walang aaminin, tuloy lang ang pagtanggi, mananalo pa rin tayo sa susumot na eleksyon.
Kong Juan Carlos Arjo Atayde of Quezon City, Nicanor Nikki Briones of AGAP Party List,
Senator Chiz Escudero, Usec Trygve Olaivar of DepEd, Engineer Alcantara, Engineer Bryce Hernandez, Engineer JP Mendoza, and Engineer RJ Jumasig, Senator Ramon Bong Revilla, Senator Nancy Binay.
Si Congressman Eric Yap, House Speaker Martin Romualdez,
Si Senator Jinggoy Ejercito Estrada, Senator Joel Villanueva, Usec Robert Bernardo, at E. Alcantara.
Terence Calatrava, former Undersecretary of Office of the Presidential Assistant of the Visayas of the Philippines, Kong Roman Romulo of Pasig City, Kong Jojo Ang of Uswag Ilonggo Party List, Congressman Patrick Michael Vargas of Quezon City,
Kamusta na, o Congressman? Sa kontraktor nangungumisyon daw. Ang chismis ng mga bading, korupsyon nyo'y mabubuking. Kahit kayo'y bistado na, hindi pa rin umaamin. Politiko'y sinungaling, kontraktor ang dinidiin. Investigasyon nililigaw, diba? Para pagtakpan mga buhaya. Kahit na bistado na'y wala pa rin ginagawa. Pinas, kawawa ka.